Kaya naman po ang kay Tatay Sitawan at saka kay Kambal, oh. Ah, pagkahaba, isang lago po ay. Ilang araw na si tatay nagtatali <laughs> din eh. Si Kambal ay wala. Katulong ni tatay din eh po ay. Tatay, good morning. Yan ang lawak ng iyong sitawan.
Sige po, magandang umaga po.
Ah, si tatay po, oh. Yan.
Ang tiyagaan.
<laughs> Pagkakanaman natin puputihin mo sitaw, aba.
Anong haba.
Yung pong ano yung sili, yung sili naman po yung nasa loob. Pagkadami na tatay.
Oh.
Tatay, parinig muna.
Ano?
Sili, oh. Ah. Tuy. Yan mga kainsan. Yan mga kainsan, dito po nanggagaling yung aming mga tubig. Yan oh. Sa ilalim po ng mga lupa. Yan. Ang dami pong bukal ano. Ang dami na curious ay kainsan, ba't sa inyo puro bukal? Ay, sa amin po ay ganari. Yan. Patubig po sa palayan. Galing po sa ilalim po ng lupa. Yan oh. Yan. Galing po sa mga punong malalaki. Kaya dapat po ang puno talaga ay huwag hapayin. Yan. Mga kainsan. Puro lawa pa oh. Galing sa ibabaw ng lupa. Puro blessing. Mga patubig sa palayan. Bukal. Yan, naipa po ang isa. Oh, Nakakapagtaka din eh mga kainsan. Kaya pag po ang ating puno ay pinutol, wala na po. Oh, biruin mo yan. Biyaya ay. Oh. Biyaya para sa halaman. Gusto natin itong mga kaisang kabitan ng tubo ba? Pandilig ng halaman. Magandang umaga po mga kainsan. Nag-aano po tayo ng satang niya. Mag-i-spray po tayo ng maagap mga kainsan. Baka po tayo walang anihin na palay ay. Good morning po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggang ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling Kapwa kaibigan, dugo at pawis ang kailangan. At magmahalan, tunay na samahan.
Kaya mga kaisan, katatapos lang po natin yung mag-spray. Yari na po. <laughs> Nadali din eh mga kaisan, ayan na biro yan. Ay wala tayong aanihin dahil pagkakadami pong atang niya. Ay ngayon mga kaisan, magtatapos po kaming magtanim po ng sitaw. Gawa ng hindi po namin natapos kahapon, eh ngayon po namin tatapusin. Bale, kalahating kilo na po ang napatanim natin. Ngayon pong makaaga, ay kalahating kilo uli. Pero wari kay sobra ay, hahanap pa po ako ng tatamnan. Wari kay sobra po yun. Ang mga kaisan, pagpapatuloy po ng pagtatanim. Yari ito, ari. Yan, may mga tanim na po yan mga kainsan. Ang tatamnan po natin na rin gilid. Pagaya pa din po kahapon. Bukas na lang kuya. Toy. Kuya, tayo magtatali uli bukas. Toy. O Toy. Tayo pa, balik uli sa pagtatali. <laughs> Hindi maintindihan na yan oh. Bukas po ay balik uli sa pagtatali ng sili. Sina Otoy. Ayun. Sila po. Ayun. Yari na po sila. Tapos na. Sa ganito pong pag-itan, okra. Tsaka kung anong maaari po. Hindi na po tayo maglalagay ng ano, pugwang po sa bukid, pugwang. Lahat po ng pugwang tatamnan natin. Kung pala dati ay ganito noon pa, ay talagang ayos ay. Ngayon lang natin naisipan po ay. Gawa ng, ay walang puhunan masyado po dati. Ang hirap din, ang hirap gumalaw po. Ngayon naman po wala din puhunan, kaya lang eh, iba-iba po. Gawa ng ito pong gilid na ito, kaya itong gilid, ito pong gitna, baybay tabi, nagamit na ang lupa. Ito, hindi pa masyado kaya po ginilid ko.
Ah, gara mga kaisan oh. Ang bilis po na maghapon ay. Halos sa maghapon na rin po kami. Yan, ang bilis ng oras. Nilalagyan ko po yung gana rin panabi para po ano, hindi po mabuklat ng hangin. Tsaka po para hindi po mainit sa buto. Tatanggalin ko po ito. Itong nilalagay kong lupang ito, tatanggalin ko po ito pag malaki na ang sitaw. Ang lakas po ng ulan kaninang maga dito. Yan, basa pa po ang lupa oh. Basang-basa pa oh. Bukas ulan po uli yan, o kaya mamayang gabi. Kaya maganda po magtanim ng halaman. Wala daw tamad sa Quezon eh. Yan, biro. Nakita ko sa post. Lubak daw, marami lubak. <laughs> Yan, lubak daw sa daan. Yan, biro. Parang abang maraming lubak dito sa Quezon, ano? Pagbilao ito eh. Yan, biro yan. Yun po ay kaya malubak ay ano, bundok po, malambot ang lupa, bundok. Ah, naaman din yan. Naitawid din po ah.
Nadali din po mga kainsan. Yan utoy oh. Atin po munang ano, mga kainsan, tatam na naman po. Utoy.
Magandang hapon po.
Yan, atin pong tatanim po si Utoy. Para po mabilis, ang bilis pong gumabi ay. Maganda po alam lahat ang trabaho. Ikaw at ato dati nagko-construction ka ba? Ato dati. Oo. Nagko-construction dati din siya pag po ano, pag walang pasok.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng
Mga kaisan, may dumating po tayong bisita. Yeah. Oo nga. Kuya Chokoy pala ah. Hala. Ay, magandang umaga po. Ay, good morning po. Ay, si Kuya, kachat ko. Hindi nakakali eh. Nagpadala sa Ate Sara mo ito eh. Ay, good morning po.
Morning.
Ay, Kuya. Okay lang po, nakablog po. Ah. <laughs> Kayo nga po ba yung Santa Rosa po?
Santa Rosa mismo.
Ah. Ay, kumusta naman po ang biyahe?
Ayos naman, medyo marami
Buti yung aso nga.
Si Utoy oh.
tracking kaya medyo mahirap-hirap magmaneho.
Oh.
Pero okay lang, medyo na smooth lang.
<laughs> Okay naman po. <laughs> Nakarating din po eh, ano. <laughs>
Matagal ng plano, si Mrs. talaga nagyayaya.
Oh.
Eh sabi ko, set lang natin ng magandang araw.
Ah.
Sabi ko ni tama-tama. Uwi kami ng Lopez Quezon after nito.
Eh, oh, magpansit kayo.
Gawa na pa isang taon ng lola niya.
Ah.
Eh sabi ko, sabihin na natin para pagpunta.
Lagi.
Utoy, pasok Ace. Yan si Ace po. Tsaka si Kambal po.
Tol.
Umaga.
<laughs> Saan po kayo sa Lopez po?
Magandang umaga.
Sa Samar.
Ah.
Sa ano din, sa Linang.
Alinang din po. Ganito din po.
Ganito din po.
Ah.
Thank you.
Yan. Yan, may bisita po tayo. Sina taga Lopez Quezon po. Yan, sina ate at sina kuya. Ito eh. Yung anak po niya. Oh. Hop, ingat po. Kaya po ba? May tulay po doon. Baka po. <laughs> Utoy, kaya. <laughs> Yun.
Ano. Nga lang, doon sa lugar nila, kailangan din ano, para hindi, parang tulad mo na pwedeng mag-register sa ano. Sa Candelaria ba nakasakop din sa may gulay na binabagsak mo?
Opo, oo, opo. Ah, oo.
Yan.
Doon po, ay parang marami po nag, ano doon ng Lopez Quezon po. Mga nagbabagsak po doon. Kaya lang eh, jeep-jeep po ang, opo.
Jeep-jeep sila. Marami sila.
Maramihan po.
Sa Santa Rosa naman.
Yan mga kaisan, binalikan po namin na rin at dinilig po ngayong hapon. At hindi, dalawang araw pong hindi naulan. Baka po ma'am bukas na may uulan na uli. Ay, pero busingin na po yung ating mga sitaw. Ayos na. Maigi na rin po yung sigurado. Bukas po ay maglalagay ako ng tubo para hindi na po tayo magdidilig. Doon, sasalang ko po dito mga kainsan. Dali kayo. Sasamahan ko kayo. May binili na po ako ng didos na tubo. Dito ko po ilalagay, mga kainsan. Putoy, baka madapa ka. Dini po. Oh. Yan. Dini ko po isasalang. At ari po naman ay mataas ang tayo. Doon ko po ilalagay doon. Tatanggalin na lang po pag may naliligo. Liguan po ari ay. Ang dami pati yung shampoo. Mga nadaan po ang naligo dyan. Ating liligpitin yung shampoo yan. Doon po. Para po madalig po ang baybay tabi para malamigan. Ari naman po yung ating tanim kaninang maga.
Hanggang bukas na lang po tayo magtatanim dun. Tatamnan natin po bukas, maagap tayo. Aagapan po natin para ayos po. Yari na. Ah, mga kaisan. <laughs> Gabi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan. Pauwi na rin po kami. At bukas na lang tayo aagap. At ngayon naman po ay linggo. Ayos na ito.